Samantala, kahit hindi Holy Week, dinadagsa ang isang simbahan sa San Miguel, Bulacan dahil sa mga milagroso umanong rosas na iniaalay sa puon doon. Narito ang U C exclusive ni Paolo Bediones.
Pagsapit ng Semana Santa, ang mga simbahan sa Metro Manila, dinadagsa. Ang Saint Joseph Parish sa San Miguel, Bulacan, kahit araw ng Huwebes, napupuno. Espesyal raw kasi ang araw na ito. Ang mga rosas kasing alay sa poon, magagawan daw ng hiwaga ng isang normal na tao. Sa bawat piraso ng mga talulot ng rosas, gumuguhit ang imahe ng mga banal na santo.
Mama Mary ba? Ano ba, Jesus?
At ito ang gabing inaantay ng mga mananampalatayang gaya ni Luz.
Nagmimilagro daw po kasi ang petals ng rose. Wala pong paabog-abog. Talagang nagpunta po ako. Talagang gusto ko po talagang gumaling.
Nang gabing yun, isa-isang nahaplos ng mga rosas ang puso ng mga debotong umaasa na may masaksihan silang milagro.